What's up mga ka-adventure? Ito naman ang segunda parte ng aming paglalakbay sa mga kabundukan.
Ito nga pala yung dating tulay. Hanggang doon sa kabila. Kaso lumakas ang ulan, ang bagyo, lumakas ang tubig, nasira siya. Dito naman siya inilipat ngayon ng mga sundalo. Hanggang doon sa kabila. Nung tagulanan, sobrang dulas ng lupa dito. Napakaputik. Kaya pagka dumadaan kami dito, bagal lang. Dahan-dahan lang. Hindi pwedeng mabilis. Sobrang dulas. Maputik. Tingnan nyo doon. Yan dyan sa dulo na yan, doon kami pupunta. Doon ang dagat-dagatan. Tingnan nyo. Medyo maano siya. Maambon kasi, kaya ganyan ang kulay ng bundok. Kung dito mainit, kasalukuyan ngayon sa Victoria, umuulan. Bagyo ngayon sa Oriental. Sabi ni Brad Darren. <laughs> Nandito na kami sa Timbangan. Ha? Nasaan?
Ayan. Ikaw binisita ko.
Oh. <laughs>
Pagdating nga namin ng Sitio Timbangan ay dito na kami nagpalipas ng dilim, at sa kinaumagahan ay agad na rin naming nilisan ang lugar, tinungo naman namin ang Sitio Abhong. Kalahating oras lang naman papuntang Sitio Abong, kung magmumula sa dagat-dagatan, at dalawang oras naman papuntang Sitio Timbangan kung galing naman sa Sitio Abong, bale tatlong oras na ring lakarin.
May grapes. Ay, kaya pala.
Pero uubos na rin kami ng maghapon dahil kinakausap pa namin sila bawat sitio. At sa bawat sitio magpapalit naman sila ng tagahatid o tour guide. Mahalagang may kasamang at least isang katutubo dahil ang ilang na lugar ay hindi katulad sa syudad ang mga tao.
Yung tatlong oras po sa inyo, mabilis na po yan, no?
Lagi po kayo nadaan dito? Ah, pag pupunta sa Abong. Hindi po pwedeng ilog na lang. Ha? Hindi kaya, mataas ba to?
Bago nga pala tayo magpatuloy ng panonood, ay huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like, at kung iyong mamarapatin ay pwede mo ring i-share sa mga tropa mo ang bidyong ito para masaya. Pagdating naman namin sa Sitio Abong, dahil kaunting mga bahay lang sila, inipon namin ang mga kapatid nating katutubo noon, kinamusta ang kanilang kalagayan at para na rin mapagbilinan sila sa maraming bagay, lalong-lalo na sa pananampalataya.
Ang cute ng mga bahay dito. Mga maliliit. Gusto mong bahay, second floor, dalawa lang haligi. O, ayan. Pero yan, imbakan lang nila yan ng palay, ng bigas. Para hindi, para hindi kainin ng daga. Kaya meron nito. Hindi kasi makakakyat dito. Aper pala, aper.
Ang bilis eh. Dito po ngayon sa bahay ni Brad Janet. Nandito na po kami sa Sitio Abo. Ayun o.
Ah, yun na, taba oh.
<laughs> Katawa na oh.
Wala.
Ayun oh.
Na.
Sabi ko Makati na. Ayun, may dugo na oh. May kagat na ako na alimatik eh.
Nahulog na.
Kaya nat- natatandaan na nila ako eh.
Sa po kumagat? Ito, puro kagat ng limatik.
May ano ka dyan?
Mo, baka meron sa'yo. Wala, wala.
Yan oh. Oh, yan oh. Brad Jabo nga sa palad pa eh.
Ah, yan, yan. Pakagatin niya raw po sa inyo.
<laughs> Taba na eh.
Ang taba.
Ang dami na sipsip na dugo sa akin ah.
Hindi makuha ng video.
Dali ako na.
Matutulog na yan.
Nga, ito, picture ako.
Busog na eh.
Oh, gusto mo.
One, two, three.
Doon ang bahay nila Brad Kenneth, Sitio Abong. Paakyat naman kami ngayon ng Timbangan.
Ang Sitio Timbangan ay isa sa mga kabundukan na talagang mataas, at maghapon ang paglalakbay, kailangan ng matibay na tuhod at lakas ng resistensya. Although nakakahapo talaga, di maitatanggi pero sulit ang lakad kapag narating mo na ang Sitio Timbangan.
Nandito na kami ngayon sa Sitio Timbangan. Ayun yung salidang dito. Tapos, ito ay Dalalo. Galing kami kanina dito sa uh, Sitio Abong, paakyat ng Timbangan. Pahinga muna. Doon ang ano, doon kami pupunta. Dito sa likod ng puno na ito. Ang taas.
Pagdating namin, dahil bagong ani ang kanilang kaingin ay ipinaghanda nila kami ng kanin na bagong bayo, at niluto ang dala kong chicken mami.
Kanina lang yan din. Sarap ito nga sa gilid ng kaldero eh.
At pagkatapos habang nagpapahinga, nagkumustahan at nagpaalalahanan, doon na kami natulog sa gabi.
Kainan na.
At sa kinaumagahan after makakain ay lumakad na kaming muli patungo naman sa Sitio Saliding na may tatlong oras lakarin.
Oh, smile. Smile like Mona Lisa. Oo.
Hanggang dito na lang ang video ko, sana ay nagustuhan nyo. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share.
Two. So,
Pwede ka ring mag-comment sa mga napanood mong video. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood. Paalam na sa inyo, babo.
oh, may isa pa.
Grabe, ang dami.